Happy Friday mga Marcy at Parsi! This is Mommy Roxanne at hindi ka pa nakafollow sa aking page, ay baka naman. Eto nga ay yung ngayong gabi na at naglinis na nga ako ng bahay namin dahil napakakalat nga. Paano simula nga kaninang umaga hanggang maghapon eh itong bahay nga ang inatupag ko, yung pagpipintura at saka pagsisinsil dun sa may kusina. Lahat nga ng pader ay napinturahan ko na nga rin at na second coat ko na. Bali itong gagawa na nga lang ng daddy ng switch yung hindi pa napipinturahan dahil sesementohin niya nga yun pag ginawa niya. Ay hindi pala, yung kwarto nga ay hindi pa napipinturahan pero sa susunod na nga yan at may iba pa kaming uunahin dito tulad nga nitong switch at saka yung lababo. Ay, ewan ko nga kung kailan nga kami may ginagawa dito sa bahay ay nakisabay pa nga yung lababo namin na nagkaroon nga ng leak. Kaya nga namin sinisinsil yun dahil babaguhin nga ng daddy yung linya ng daluyan ng tubig. Hindi niya pa rin kasi natapos yun nung day off niya dahil medyo matagal nga magsinsil. Anyways, ito nga patungan ko ng home theater and dami nga nagsasabi na palitan ko na nga daw dahil color green. Kalalagay ko nga lang yan nung September dahil yan nga yung pambalot ko dyan na pang Pasko. Pero antayin nyo na nga lang at hindi ko na nga papalitan ng cover yun dahil nagpaplano na nga kami ng daddy na umorder sa Shopee ng TV rack. Pero pera na nga lang ang kulang, charis. Pero hindi, inaantay ko na nga lang din talaga yung commission ko sa Shopee at yun nga yung pinaplano kong pambili. O, diba? Talaga namang Paskong Pasko na nga dito sa bahay dahil ang dami nang pasabit dito sa sampayan at kung ano-ano na nga lang ang nakasabit. Mahilig kasi ang daddy magsabit-sabit dyan ng pantalon na tulad nga niyan, tatlong pantalon nga niya yung nakasabit dyan. Ay naku, alam niyo bang mas magulo pa nga to kanina dahil lahat nga ng gamit namin ay nakaurong. Lalo pa nga dito sa parte na to at ito nga kanina yung sinecond coat ko. Hindi ko na nga sinama dito yung pagpipintura ko kanina dahil baka nananawa na kayo dahil nitong mga nakaraan eh puro nga pagpipintura ang vlog ko. At wag nga kayong mag-alala dahil sa susunod nga ay pintura na naman ang magiging vlog nito dahil hindi pa naman to napipinturahan talaga ng pinakapintura niya. I mean yung parang pinaka-final na pintura dahil ito ang pinintura namin dito ay flat lang. Anyways, mabalik na nga tayo dito sa video ko. Dito nga nagpupunas na ako ng tukador at ang daming ang alikabok. Paano nung mga nakaraan nga ay hindi ko nga to ganong napupunasan dahil na busy nga ang Marcy Roxanne nyo sa pagpipintura. Pero worth it naman dahil iba na nga yung nakikita nyo sa video ko at iba na nga ang kulay ng pader. Abangan nyo na nga lang sa mga susunod kong vlog kung ano nga ba yung mga susunod pa namin gagawin dito sa bahay. So yun, inalis ko na nga dito yung lamesa at mga upuan tapos inayos ko yung kurtina at nagwalis na nga rin ako. Buti na nga lang at mas napadali nga yung paglilinis ko ngayon dahil nga sa mop. Tsaka mas convenient talaga siyang gamitin dahil sabi ko nga sa inyo eh self-wash na nga ito. At kung gusto nyo nga rin ng mop na ginagamit ko ay ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. Kayo na nga lang ang humusga dito sa pagmamap ko kung gaano nga siya kaganda gamitin. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!